Magandang umaga mga guys. Well, back to reality na naman tayo. Babalik na naman sa trabaho si Papa Mel nyo. So ayan o, medyo masipag-sipag tayo kasi alam nyo naman, umagang kay ganda. So kailangan nating maglinis muna. At uh, kailangan nating uh, magsimula sa ating trabaho kung anong pwede nating gawin, no? Pero sa ngayong araw, no, ay uh, importante lang itong uh, vlog ko na ito kasi first time ko itong ginawa na may customer na nagpasample sa akin ng wedding niya, no. So ito siya ay local Qatari. So yan po, kung makikita nyo, yan po ang sinasample niya sa akin. So papipilian niya na mamaya. Uh, alas tres ng hapon daw pupunta siya. So kailangan ko munang mag-prepare, kailangan malinis ang shop kasi medyo maarte yung customer kasi nga medyo may, alam niyo naman, mayaman at saka ayaw na niyang marumi pag pumasok ng shop. Kahit hindi siyang may-ari, parang piling may-ari kasi nung nag-usap kami, bakit daw kasi ganito yung shop, kasi ganito. Kaya <laughs> parang nakunan ko ng uh, experience ano, na parang ano yung customer eh, parang masilan ba. Kaya mamaya alas tres, eh ngayon time check tayo mga nine thirty ng umaga. Kaya naglilinis-linis tayo. At saka papakita ko sa inyo guys mamaya yung ano ko, ginawa ko. So upo-upo muna tayo, kape-kape di. Pagkatapos niyan, pagkatapos natin magkape, babalik tayo sa ating trabaho, no? At uh, gagawa tayo ng arrangement uli. At uh, pagpatuloy natin ang ating trabaho, no? Kasi siyempre kailangan natin mag-concentrate sa trabaho natin kasi ayaw natin na sumablay. Pero minsan talaga sinasadya tayo ng buhay kasi meron talagang hamon na dapat nating harapin kasi hindi lahat ng customer ay naaayon sa gusto mo. Kasi sabi nga nila, customer is always right. So hindi pa pala nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe, hit the bell notification para lagi kayong updated sa video gagawin natin patungkol sa bulaklak, sa galaan, sa lahat, sari-sari na dito sa aking channel. So kung ito yung gusto mo, na iba-iba yung makikita mo, galaan, galawan, sayawan, so nandito na yon. Gusto ko lang palang magpapasalamat sa inyo mga kapwa ko florista, mga kapwa ko designer. Maraming salamat po sa nag-subscribe sa YouTube channel ko, lalong-lalo sa mga kapwa ko O F W na nagtatrabaho para itaguyod yung hanap buhay nila sa araw-araw. At ang mga taong lumalaban ng patas sa buhay, proud ako sa inyo, saludo ako sa inyo mga boss. So yun lang po, maraming salamat at uh, patuloy lang po sa papanood ng video ko.
Gumawa ako ng isang sample na para sa wedding ng customer, no. So sana maaprobahan ito kasi ang customer kasi masyadong ano, masyadong maarte. So kailangan niya talaga na pulido at maganda na para daw na fresh titingnan, pero artificial naman. <laughs> So artificial po ito mga kaibigan, hindi po ito fresh, no. So gumawa lang ako ng sample. Pangalawang sample ko na ito. Sana magustuhan niya at pupunta sa mamaya mga alas tres. So meron din pala ditong isa, no. Hindi ko lang natapos kasi uh, meron din ako dito guys, oh. Natapos ko na. So tingnan nyo mga guys. So ito yung finished product na sinampol ko sa customer, no. Lokal po siya, Qatari siya, no. Gusto yung setup. So itong ginawa ko parang abaniko, tapos ito parang green, tapos yan yung bulaklak niya. Ikotan tayo mga guys kasi medyo against the light tayo. So yan, oh. Ito yung mga bulaklak na gusto niya, ay white, ganyan. Pero yung napkin niya, ito is green. So yun lang po guys, no. Sana magustuhan to mamaya ng customer kasi pupunta siya ng mga three o'clock. I hope na okay na to kasi makulit. <laughs> Sobrang kulit ng customer na to. Pero medyo malaki din kasi budget na nito eh, kasi ito kung sa atin to, yung ito yung mesa na ito, polycrystal ito. Tsaka sa baba white, no, yung combination ng upuan niya, yan. Uh, may konting gold. Tsaka ito, lalagyan ng sweets. Yung mga mesa niya guys, no, sa atin na uh, sa convert to piso, siguro tatakbo ito ng ano, mga thirty thousand. thirty ito. thirty thousand tong ano na to, yung mesa pa lang ha. Yung mesa yan. Iba rin yung bulaklak, iba rin presyo niyang bulaklak. Pero yung ano, upuan at saka yung napkin at saka yung ano niyan, yan, kasama na yan, ha. Ang hindi lang kasama dito, yung bulaklak at saka yung lamesa. So ito yung upuan at yung yan, kasama na yan. Iba, iba kasi presyo ng bulaklak at saka iba rin presyo ng ano, ng lamesa. So balik tayo dito sa loob ng aking uh, munting tahanan mga guys, sa aking trabaho, no. So yan, oh, makikita nyo napakakalat, no. Uh, kasi uh, masyadong excited yung customer eh. Kung ano-ano ang pinapagawa niya sa akin, eh, siyempre customer siya. Kaya may kasabihan, customer is always right daw eh. Ayan, mga bulaklak. Ayan, mga ganyan. Pero ito na yung uh, hindi ko pa nasisend sa kanya. So i-update ko kayo mga guys kung yan ba okay ba sa kanya o yun ang pinapakita ko sa inyo. Ano sa tingin nyo guys? Mas okay to, di ba? Kaysa doon. Uh, wala siyang kulay dilaw, no? So combination niya is green and white lang siya at saka yung base niya, oh. Yan, oh, kikita nyo, di ba? Napakasimple lang mga guys. Sana magustuhan niya at saka try papaikutin natin. Diba? Ba, delikado. Parang tutuwad eh, oh. Ayan po sa likod niya, oh. Ayan. So may konting dahon lang siya, no? Ayan.
Yan lang siya, no? Hindi po yan fresh, artificial lang yan ito. Yung kalalili, uh, yung uh, anthurium, uh, hindi yan. Artificial lang yan. Ito artificial din to. Ito yung uh, protea. Ang tawag, ang tawag dito protea, no? Artificial din yan. Tsaka yung eucalyptus, at tsaka yung green hydrangea, artificial. Lahat yan artificial, no? So, yan. Sana magustuhan ng customer mga guys. So, maraming salamat, no? Update ko kayo mamaya.